Si Arnie Teves arestado na ng mga otoridad. Ang anak naman na si Axl ay giniit na sapilitan daw na kinuha ng mga Timor Police at Immigration ang kanyang ama ng walang legal na mga dokumento. Kaugnayan, kumuha pa po tayo ng update sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza.
Arestado na ng mga otoridad si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. sa Timor-Leste pasado alas 8 ng gabi oras doon na siyang batay sa naging social media post ng anak nito na si Axl Teves. Batay sa pahayag ni Axl, kinidnap ng mga otoridad ang kanyang ama dahil sa sapilitan umanong kinuha ng mga immigration officers ang dating opisyal mula sa kanyang tahanan. Ayon pa kay Axl, isang oras bago ang pag-aresto ay may natanggap na silang impormasyon na mayroong isang private aircraft ang nakaschedule na lumipad patungo sa kinaroroonan ng kanyang ama. Matapos ito, kwento pa ni Axl, ay matapos ang isang oras ay dumating ang mga immigration officers para dakpin ang kanyang ama.
To inform everyone that my father, Arnie Teves, has been kidnapped earlier today at around 8 p.m. Timor-Leste time. At around 7 p.m., he already had information that a private aircraft was scheduled to fly over to Timor-Leste. And then at 8 p.m., immigration officers arrived at his residence.
Kasunod ito ay basta lamang anya kinuha ng mga otoridad ang kanyang ama ng walang mga hawak na dokumento, warrant of arrest o kahit anumang mga legal na dokumento na magpapatunay na naaayon sa batas ang ginawang pag-aresto sa kanyang tatay. Sapilitan din umanong pumasok sa tahanan ni Teves ang mga otoridad at kinuha ang dating opisyal kung saan dinala naman ito sa immigration office at kasalukuyang napapaligiran pa rin ng mga Timorese Police. Tinawag naman ni Axl na isang halimbawa ng illegal detention o kasalukuyang being held illegally ang kanyang ama dahil wala naman anyang mga proper documents maaaring sumuporta sa kanilang naging aksyon.
They just picked him up without documents, without warrants, or any form of legal documents. They just came in forcefully. They took him out forcefully. And right now, as we speak, he is still in the immigration building in Timor-Leste, being held illegally by the immigration officers, also surrounded by Timorese police.
Samantala, matatandaan naman na itinuturing na mastermind si Arnie Teves sa naging pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Rommel Degamo at siyam na iba pa noong Marso 4 noong taong 2023 sa mismong tahanan ng mga biktima na agad namang itinanggi ng dating opisyal. Sa kasalukuyan, kinumpirma na ng Department of Justice ang pag-aresto, ngunit tinutukoy pa rin kung ang pagkakaaresto ba kay Teves ay dahil sa isa siyang undocumented na banyaga sa loob ng naturang bansa o maaaring dahil rin sa kanselasyon ng kanyang pasaporte at maaaring isa ring dahilan ay ang extradition request ng Pilipinas laban sa kanya.
Nakaantabay naman ang Philippine National Police sa mga maaaring developments sa kanyang mga kasong nakabinbin dito sa bansa.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines Basta Radio. Bombo!